Tagal mo na nagpi-peeling lotion me, hindi mo pa ba na-achieve yung skin na gusto mo? So, hi po mga kajosa. Well, to be honest, na-achieve ko na yung skin na gusto ko. Eh, lalo't lalo na dito sa face ko. Napakaganda niya. Wala akong masabi sa ating SCD Peeling Skin Lotion. By the way, na-comment siya dun sa video ko na 5 years user na nga ako ng product na ito. So, siguro nagtataka siya bakit hanggang ngayon gumagamit pa rin ako. Kung hindi ko pa siguro daw na-achieve yung <laughs> skin goal na gusto ko. Well, to be honest, na-achieve ko na siya and pinangangalagaan ko na lang siya. Kaya talagang patuloy pa rin akong gumagamit ito kasi nga wala namang permanente. Bigyan ko kayo ng example. For example, pinanganak ka talagang maitim. Nagpa-inject ka ng glutathione, injectable na yon ha, mas mahal, mas masakit. Ngayon, ilang beses, ilang session bago ka dun daw pumuti, then ngayon, kapag tumigil ka, unti-unti din babalik sa dati yung skin mo kasi nawawala na yung supply niya. So, which means, kailangan maintenance siya para hindi bumalik sa dati yung kulay mo at mangitim ka ulit. So, same thing lang din yan mga kajosa kung bakit until now ay gumagamit pa rin ako ng SCD Peeling Skin Lotion sa mukha ko and there are times sa body ko para naaalis ulit yung old skin. Since sabi ko nga sa inyo, based sa research, 3 weeks pataas, unti-unti na naghi-heal ulit yung balat natin, tumitibay na siya ulit. Plus, na-expose pa siya sa init ng panahon, sa UV rays, ayan. Ayan, dito sa Pilipinas, yung init ng hangin, grabe nakakaitim. And then yan, last time, nag-swimming ako sa Morong Bataan, last week lang. So ayan, meron pa nga dito. Ayan, tingnan nyo to. Ito maputi. Ito parang ma-brown siya. Kasi naka-jacket ako that time eh. Ito yung expose sa araw. So ayan o, magkalayo sila. So ayan, kailangan ko na naman siyang habulin. That's the reason kung bakit until now, patuloy akong gumagamit ng mga skincare products na ito. Kasi nga, hindi naman din natin maiiwasan na ma-expose sa init ng hangin, ma-expose sa init ng araw, and then, in time, syempre madadamage yung skin, tumitibay siya ulit kung hindi ka mag-a-apply ng mga product na to. So, kailangan mong pangalagaan yung skin mo. Ang tawag na dyan ay self-care. Ang pag-aalaga mo sa balat mo, it's like pag-aalaga mo rin sa sarili mo. Plus na, yung skin natin in time will change. The more we get older, alam mo na, nagbabago din yung itsura niya. So, yung mga wrinkles natin, pumunta yan dyan, maglalaki yan yung pores, depende, pimples sa stress. So, kaya meron tayo ng mga skincare products na to para labanan yung mga, ano ba yung tawag nila dyan? To fight signs of aging. Mahirap naman yung 30s ka pa lang pero mukha ka ng 70s. So, what we have to do, mag-skincare po tayo. And yes, kailangan natin siyang i-maintain whether we like it or not. So, ako, ila-lifetime ko na to hanggat kaya ng budget ko para at least mapangalagaan ko din yung sarili ko at yung balat ko. So, that's the reason kung bakit patuloy akong gumagamit ng ating SCD Peeling Skin Lotion and then ang iba pang SCD product upang alagaan ng patuloy ang balat ko. Kung may mas igaganda pa siya, edi bongga. Pero sobrang achieve ko na yung skin goal na gusto ko. And that's the reason kung bakit sobrang proud ako sa product na to. Again, hindi ko gumagamit pa rin ako until now ng mga SCD products. Ang ating SCD Peeling Skin Lotion ay hindi ko pa na-achieve yung skin na gusto ko. Sobrang achieve ko na siya mga kajosa, as you can see naman.
Sobrang happy, proud, and satisfied ako sa resulta niya sa skin ko. So, yun lang mga kajosa, and hopefully, nakatulong ang video na to sa'yo, and have a great day. Bye-bye!